Ay nagugutay na ng malunggay. <laughs> Gusto kong gusto ko laging nagluluto ng healthy foods para sa aking family. Apple.
Oo.
Banana. Good morning mga kabeshi. Lakad-lakad po muna kami ni Andres. Kami lang dalawa ngayon. Yan po si Andres mga kabeshi. Kami paikot. Sarap maglakad, Andres, na? Para maiba naman. Yeah. Yes. Blue sky. Si Bobby at si Daddy naiwan sa bahay. Dito dati nakatira si Monay and Jurel. Makakamiss din kayo. Wow, kita ngayon ng Laguna de Bay. Ay. Yes. There. Clear ang sky ngayon kaya kita. Maganda po ang pagkaka-landscape ng halaman dito ah. Oo. Mahangin po dito at may bamboo na halaman. Paliko na tayo. Lapit na kami sa bahay. Happy ka na, Andres? Nag-away po sila ni Bobby kaya inilakad ko. Gaagawan do sa dinosaur. You should share your toys to your brother, okay? Dadlesaurus ka na, ha?
Kayo ni Bobby.
Ay, kailangan kong pahanginan si Andres at
Naiinip.
hindi, ay toddler na yung nag-aaway na sila ni <laughs> Bobby do sa ano, sa toys. Okay, you should share your some to your brother. Pinapangaralan ko siya habang kami naglalakad.
Pero maganda kay Bobby. Hindi ko siya pinigilan. Nandun lang siya sa may pinto. Tapos tinuturo kayo.
Ah, na.
Kasi tinuturo niya dito sa labas. Tapos sabi ko, where? Turo dito. Turo doon sa malayo. Where? Where's Kuya? Kuya is here. Where's Kuya? Kuya!
<laughs> Kuya, love na kayo ha.
Where's Kuya?
No more fighting ha.
Oh, okay. Okay, kiss Kuya, kiss Kuya, kiss.
Kiss kuya. Oh, love na ulit sila.
Good job.
No more fighting na. Guava.
Oh, go, get your guava.
Pipitas ng guava.
There, below.
Ito.
Ayaw siya ay pumitas.
Oh, pitasin mo.
Get!
Okay, pitas.
Yes!
Okay, Mami do.
Okay, hugasan mo na.
Here.
<laughs>
Yes, happy. Okay, Andres. Let's go. Kainin mo na to.
Andres favorite. Wah, hinog.
Hinog.
Wow!
Tinanggalan ko lang yung mga itim-itim.
<laughs>
Gawa na medyo makapal. Eh, baka mahirapan siya kainin. Sarap. Andres favorite po ang guava. Bawal pa yan kay Bobby, ha?
Don't give Bobby, no. Don't give Bobby. <laughs>
Kumain ng guava.
Don't give Bobby, my boy.
Vlog po, magpiprito po ako ng isda. At igigisa po natin sa kamatis na may itlog at malunggay. So ayan mga kabeshi, ito na po ang aking mga ingredients. Ito po ang aking isdang lamarang. Meron tayong itlog, kamatis, bawang sibuyas. At lalagyan ko po ng maraming malunggay. Ayan po, busy-busy na si Andres. Siya po ay nagugutay na ng malunggay. <laughs> Napaka-cute naman. Patingin ang nagawa mo. Dami na. Tutulungan ko po si Andres. Bali, ipiprito ko po muna yung isda. At nandito naman si Bobby, tagakain namin.
Okay.
Yan mga kabeshi, magpiprito na po tayo ng isda.
Down. Down.
Ito yung nilagyan ko na ng pampalasa.
You want to go down?
Si Andres po ay busy-busy pa rin doon sa aking malunggay.
You want to go down? Mommy, mommy.
Next time ay may kasama na ako magluto. Si Andres at si Bobby na ang kasama ko. Prito lang natin mga kabeshi. Last batch na ito ng lamarang. <laughs> Ito na yung ating malunggay mga kabeshi. Tinulungan na pala ni Daddy si Andres maggutay ng malunggay. Ang bango na mga kabeshi, bale na prito na po natin itong ating isda. Ayan. Nakakatuwa pong usapan namin ni Daddy, puro tungkol na lang doon sa mga balita ngayon na nakakalungkot. Ayan. Nakakalungkot na nakaka-stress. Ito na po ang ating isda. <laughs>
Andres, Andres.
At ako po'y magigisa na. Meron akong bawang sibuyas.
Bobby, Bobby want to eat or you want to up?
Ayan mga kabeshi, susunod ko na itong kamatis natin.
Up or eat? Eat? Oh. <laughs>
Gigisa-gisa ko lang po at medyo dudurog-durugin na itong kamatis para lumabas yung lasa.
Eat? Bobby want to eat? You want to eat?
Ayan mga kabeshi, lumambot na po itong kamatis. Akin na lamang dinudurog. Lagyan ko lang ng tubig. Takpan ko lang. Ito na din po yung ating itlog. Ito nang babatihin. Para nakaredy na lang mamaya.
T-Rex.
Check ko ulit.
Kuya say you are a T-Rex.
Yan.
How about Kuya Yi? What dinosaur are you?
Ayan mga kabeshi. Pwede ko na pong ilagay yung isda.
Are white T-Rex? Is there any white T-Rex?
Ayan na natin itong isda. Prinito po natin kanina.
No, there's no white T-Rex. It's only red T-Rex, black T-Rex, brown T-Rex.
Yan. Lalagay ko na rin tong itlog. At syempre, ito pong ating gulay. Haluin ko lang mga kabeshi para maluto din po itong gulay. Ayan. Parang kulang pa yung aking sabaw. Lalagyan ko rin po ulit ng sabaw.
Yan.
What kind of T-Rex are you?
Para meron tayong sabaw konti.
Small boy? What kind of T-Rex?
Yan. Akin po lalagyan ng
Are you, small boy?
Paminta. Haluin natin ulit.
No, don't bite. Don't bite. Don't bite my body. Don't bite my
Tikman ko nga mga kabeshi. Tikman muna natin.
Two T-Rex? This one is not T-Rex. Is this a T-Rex?
Lagyan ko lang ng patis, konting lasa.
Allosaurus. How about this one?
Yan.
This is a T-Rex. The Allosaurus. But it looks like the same. No, Bobby, no. What is this, Bobby? What is this? Oh, long neck.
Tinakpan ko po muna mga kabeshi. Ayan mga kabeshi, at luto na po itong ating sarsyadong isda.
Wow!
<laughs> So, ito.
Na may malunggay.
Na may malunggay. Healthy pa din para sa mga kids. Yan. Palagi kong gusto ko laging nagluluto ng healthy foods para sa aking family. Kain po tayo. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, we praise and we honor you. Salamat, Panginoon, sa pagkain ito. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan ng aming katawan. Salamat po sa iyong biyaya sa aming hapag. Patuloy niyo nga po kaming samahan. In Jesus' name, Amen.
Amen. <laughs>
Amen nga eh. Wala pala akong ano.
Amen. What?
Serving spoon. Sabaw. Okay, sabaw. Sabaw. Wow, favorite ni Bobby itong itlog. Gusto mo rin ng egg, ay?
Yes.
Kamatis yan. And malunggay. Opo, Bobby. Eat mo si Bobby. Yes, Bobby will eat na.
How about?
Nasaan na yung mga dinosaur ni Ay?
Nandyan, dami.
Dami ng dinosaur po na yan.
Mamaya na yan, eat first.
Eat first.
Mamaya, after eat, Mami. We will bring the dinosaur upstairs and then I have a story.
Wow!
After eat first. Daddy have a story.
Wow! Are you story time? Are you excited?
Upstairs, Mommy. Later, up.
Are you excited?
I have a storytelling.
That we're orange. Which
Sarap, Mami.
Sarap.
B.
Thank you.
Pwede palang lagyan ng malunggay. Parang tayo itlog lang han sa kamatis.
Ah.
O sa inyo nilalagyan talaga malunggay, Dad?
Pwede rin.
Pwede, no?
Bihira lang kasi malunggay sa anuling.
No? Mamaya ko pa kakainin si Andres.
Wala masyadong mahingian.
Hindi katulad dito sa kapitbahay natin sa Cavite, halos lahat ng bahay may malunggay. Tayo ngay meron din dati, kaya lang ngayon yung lumalaking ugat kaya tinanggal. Dalawa pa naman yun. Isa sa gilid, tas isa sa harap.
<laughs>
Sarap!
Tinanggal ko at ayaw ni Ini. <laughs>
<laughs> Hindi papayang ayaw ni ate.
Ah, papaya pa.
Sa harapan daw wag iyon. Wag daw magtanim ng papaya sa bahay. Parang pamahiin yun. Pero naririnig ko rin yun sa iba.
Amana. Anana. Elena.
Ano ito?
Amana.
Say apple.
Opa.
Oh.
Banana.
Banana.
Orange. Makain pa.
Mama.
Banana. <laughs> Galing.
Wala na. Nana.
Mama.
Nana. <laughs> Lala.
Mama.
Nana. Nana, Bobby. Nana.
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 Mommy. What's that?
How about Ayi? Thank you po. Himayan ko pala si Ayi ng isda. Fish, your favorite.
Ay, favorite.
Oh, are your favorite? Ah, fish.
Nana.
Red, orange, yellow.
Oh.
Si Bobby rin pala, lagyan ko ng isda.
Oh. Oh.
May kanin pa doon, Dad.
Sakto lang, Mami, yung binili natin na ano, no?
Oo, pang 2 weeks. Tayo malapit na rin umuwi.
Oh.
Oo. Tayo lang ni Daddy yung shoot niya, tapos ay saka tinatapos mo lang yung iyong gawa.
Oo, let's go na.
Up. Up. Na, na.
You want water? Daddy, water daw.
Sino?
Si Bobby. <laughs>
Paano mo alam?
<laughs> Tinuturo niya yung water. Actually, may code yan eh pag gusto na niya ng water.
I'm thirsty.
You're thirsty.
Humble yourselves before the Lord, and he will lift you up. James 4:10 Niv.